Yun guys, ang ganda ng store pero noon sana pinoporsale ko yan. So ngayon babaklasin natin guys, gawa ng tayo ay winarningan na ng ating mga barangay na tanggalin ang lahat ng sagabal sa highway. So yun guys, kahit na masakit man sa loob ko, eh, kailangan tanggalin ko to para mapagbigyan ko sila. Sumunod tayo sa batas. Pero masakit, di ba? So yun guys, masakit talaga, masakit. Babaklasin ko lahat yan guys. Yan. Bumbo yan noon. Binibinta ko yan noon. Kaya lang ngayon, wala na. Babaklasin na natin. Kaya bigyan natin sila guys. Masama man ang loob ko pero wala akong magagawa. Kailangan lahat yan may ano, may tabi. Tanggalin, pati yung van na yan, tanggalin. So yun ang request po nila. Kasi nga, yan ang sagabal yan sa kalsada. So, okay lang guys. Yun guys, maraming maraming salamat. At baklasin na natin.
Guys, babaklasin natin yung ating pintuan. Alang-alang sa kanila. Baklasin natin. Tatanggalin natin lahat yan para wala silang masabi. Thank you, guys. Comment na lang yung gustong mag-comment. Maraming maraming salamat, guys. Yun talaga, dumarating sa buhay natin lahat ng mga pagsubok. At yun, tatanggapin natin yun. Pakumbaba sa lahat. Kaya may maraming salamat, guys. Wala tayong magagawa. Maraming trabaho nga lang. So okay lang yun. Yun, bye-bye guys. Bye-bye. Maraming salamat. Alang-alang sa gobyerno natin, babaklasin natin yan. Pag sinabi niya, susundin natin. Kahit na masakit. Okay lang. Thank you.